Good morning, mga ka-Albax. Another day, another vlogs na naman tayo, mga ka-Albax. <laughs> English ah. So mga ka-Albax, itong araw na to is Linggo. Aalis kami. Ipasyal ko yung i-treat namin si Bunso kasi with highs siya eh. Kaya aalis muna kami, mga ka-Albax. Sarado na dito. Pinto. Dinala na yung payong dyan? Nandiyan na yung payong? Sarado. Ang bintana. Oh, let's go, let's go. Let's go, mga ka-Albax. Wala mang kalimutan.
Tawag ka sa likod.
Ha? Hindi na. Alis muna kami. I-vlog ko kay. Oh, bye-bye.
Ingat kayo mga
Alis muna kami. Kasi wala na akong vlog-vlog sa YouTube eh. Ano naman. <laughs> Oo. Rek, din. Okay, alis na ko. Alis na kami. Na-inspired nga ako ni Daddy Frankie. Na-inspired ako ni Daddy Frankie. Baka may meeting dyan. Hoy. Baka magdaan tayo sa meeting. Tapos na? Meeting? Okay, ready na sila, mga ka-Albax. Ah. Saan kayo punta?
SM.
Sa SM? Mag-SM kayo? Okay, go. Yung ano?
Sa bahay.
Shortcut. Mo shortcut, shortcut kami, mga ka-Albax.
Maganda yan si Lisa.
Kasi madilim.
Kasi pag may mga tupad-tupad yan, andyan yan.
Di saong?
Oo, yan nga siya namigay minsan din sa baba ng mga ano kasi nasa nagtrabaho. Sa ano ni ano, Mayor.
Ilang taon na ba yan?
Senior na rin yun.
Senior?
Pero gusto lang kasi siya ang ano kasi ma-active yan.
Ah, maganda na yan kasi senior na pala eh. Dito muna tayo sa Palawan, mga ka-Albax. Maghulog muna tayo ng money.
Eh. Ito na mga Albac's. Okay, muna tayo mga Albac's. Hinuhulog na namin yung pera. Okay. Tara, let's go. Na. Tapos na, naghulog.
Ay, naku. Wala ko, ano cellphone? Dito na kami, be.
Sakay na kami ng jeep, mga Albac's. Sakay kami ng jeep, saging. Hop, tabi, tabi.
Gabi pa.
Tara na. Una ka na. Una. Ito ang Kiko Market, mga Albac's.
Tawid tayo?
Tara, tawid. Hop, sandali lang. Okay. Maka-traffic. Oh. Tara, ayan.
Ang gulo mo, tumawid.
Saan ka na mapunta? Dito may daanan dito, diyan ka pa sisingit. Oh my goodness. Yun.
Ayun ba yan?
Ayan.
Una tayo.
Ito na, punta tayo doon.
Ayun na, bababa. Ay!
Ay. <laughs> Tara. Tara, tabi. Ito ng jeep, mga Albac's. Kaya na kami. Na. Oh. Ha?
Uwi na sila lang? Sino ba kasama niya sa mama niya?
Sino yan? Wala bang tao mga Albac's, oh?
Tsaka si Bibi.
Kaya namin. Biyahe na kami, guys. Wala pang tao dito sa jeep. Kami lang, oh. Ayan, ayan, oh.
Nahiya kasi Papa mag-vlog kasi nagtitinginan yung mga tao eh. Dapat nga sasabihin mo, Manda, hi babe.
Kailangan nga pag nag-vlog, makapal ang mukha eh.
Ano pangalan mo?
Ay, kapanalig.
Okay. Dagdagan na.
Ay.
Okay, mamaya na lang.
Nagtrabaho ka na sa SM? Ha?
Wala pasahero mga kalbaks.
30 na? 13?
Walang pasahero, no? Para let's go. Ha? Ano ba? Dito na kami sa SM mga kalbaks. Dito na kami sa SM. Baba na kami. Today is another day. SM. Eh. Tan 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 tan. Darararara.
Hindi naman ako naglaba ngayon. Siya lang.
Okay. Ah. Ito. Saan tayo? Ito na akyat. SM Fairview. Kain muna kami mga kalbaks. Hanap muna kami sa McDo. Kain muna, makakain. May mga laruan.
Wow, sarap, oh. Okay, mamaya na lang mga Albac's. Kami sa McDo mga Albac's. Dito. Ayun, oh. Maghanap lang ako upuan, ha? Tayo dalawa na. Ha? Doon, ha?
Para sa
Ito na mga Albac's.
Upo ka doon.
Oh.
Tsaka humingi ka ketchup. Ikaw naman. Uy, ito yung sa'yo. Kaya nga. Ba't ganyan na?
Oh, yan. Kain tayo mga Albac's. Kain, kain. Ah. Boss, mga Albac's, oh. Oh, boss. Ha? Dessert lang yung dalawa, oh. Tapos na kami kumain mga Albac's. Tapos na kumain, oh.
Ayan, malalabas na kami. Ha? Labas. Labas na kami, labas. Nabusog na. Ano? Dapat dinala nyo yung number. Yung number ba, dinala nyo? Kunin lang namin yung take out mga ka-Albax. Take out. Kasi may take out kami. Take out. Hindi na ba dadala yung number? Yung ano?
Ito na iba? I-take out lang to kanina pa to eh.
Ah, yan na pala. Dunkin' Donut. Dito lang ako maghintay.
Wala ko ito.
Ha? SM Fairview. Yeah, oh. Sure. Oh, yeah. Oh, nak. Okay, mama mo.
Sa'yo lumipat kasi
Oh. Maganda. Punta muna kami sa Ace Hardware. Punta muna kami dito sa Ace Hardware, ha? Picture kayo doon.
Ayaw.
Kaya picture kayo dalawa kay thumbnail ko.
Ayaw.
Ano kayo dalawa? Na.
Ito kami sa Ace Hardware, mga Albac's. Ay, iwan mga dito doon.
Saan? Saan?
Doon. Doon. Doon ka sa kabila, ikot. Dito.
Sir, battery sir.
Dito nga, oh. Naghanap kami ng ito, ito. Ha?
Bilhin mo na lang yan.
Pwede ito? Tara.
Dito tayo.
Ganda nito mga Albac's, oh. Wow. Wow. Ito. Ah, sir. Hanap kami ng mga filter, sir. Sa tubig. Yung inumin.
Lalaki ng
Shout out. Shout out, sir. Dito sa Ace Hardware.
Sabi mga water dispenser natin sa dulo.
Yes, sir. Shout out, sir.
Pwede ka nga nagpaalam, pwede bang mag-vlog?
Welcome to my dito. Okay, sir. Thank you.
Shoutout kay Randy.
Ah. <laughs>
Gallery.
Dito kami dito sa Ace Hardware.
Oo.
Ace Fairview. Okay, thank you. Labas na kami mga Albac's. Pauwi na, pauwi. Pauwi na kami. Ano yung dalawa. Sasakay na kami ng jeep.
Tama pa si Japper pa ng vlog yan.
Ha?
Si Japper pa lahat kausap niya pag nag-vlog.
Dito na kami sa exit, mga Albac's. Sakay na kami ng jeep. Pauwi na. Dahil si Eliza may gawin pa. Eh, tawid. Marami, marami na pala pagbabago dito, no? No? Kiko. Kiko. Doon. Ayan, oh.
Dito kami sa Kiko. Sakay kaming jeep. Yan. Kiko, Kiko. Sakay na kami ng jeep. Mga Albac's. Yeah. Okay. Bibili kami ng bigas, mga Albac's. Bigas, bigas.
Ay, mauna ka na.
Ay.
Ano, babalik tayo?
Ha?
Mabalik pa tayo, mamaya na lang.
Oh, dito tayo eh.
Uy, sabi mo, kasi
Pwede dapat din na tayo dumaan eh. Dumaan tayo eh.
Nakapostura. Saan dyan tayo?
Ha?
Saan natin? Saan yung masarap dyan, te?
Ay, dito. Dalawa na yan.
Oh, yan.
Yan, maganda yan sa blood sugar.
Ito?
Ayoko niyan.
Bilog-bilog. Sarap ng bigas yan, te.
Ayoko niyan.
Ayan na lang, dinorado na lang.
Mahal eh.
Makati ka niyan.
Kapon mo yung higad yan.
Oh, Makati yan.
Mga Albac's, karating lang namin. Okay. Dito na lang kami ha. Bye-bye. Bye-bye.
Dapat ka lang, na ganyan ka lang.